Na natin sasabawan dahil lalabnaw siya, dahil pag nilagyan natin ng gata sa ibabaw, eh tamang-tama lang na lalabnaw ng konti. Kasi bago natin to kainin, lalagyan natin ng gata. Yung sa serving. Ditong gata. Ayan, advance na natin pinakulo yung gata. Ayan, kumukulo na siya. Na mayroong pandan. Pinakuluan na rin natin yung pandan. Ngayon, tatanggalin natin yung dahon ng pandan dito. Yan. Tanggalin na natin isa-isa. Yung gata na ito ay tatlong nyog. Tatlong nyog itong pinagata. Kinuha ko yung first na gata, yung unang gata para ilagay sa ibabaw. Nilagyan ko siya ng konting asukal yung panglagay sa ibabaw para hindi mapanis. Saka ko inilagay sa ref. Eto, kumukulo na. Yung ating mga sangkap na kailangan dito ay yung bigas o yung malagkit na hinugasan natin mabuti. Ginadgad na mais. Lalagyan natin ng langka at saka buko. Siyempre, meron tayong pangtamis, yung asukal. Kung kumukulo na yung gata, una natin ilalagay ay yung ginadgad na mais. Lalagay na natin yung ginadgad na mais para siyang unang maluto ito. Yan, ito yung mais. Pakukuluin muna natin yung gata bago natin ilagay yung mais. Hintayin natin maluto yung mais bago natin isusunod ang malagkit. Titingnan natin kung malambot na yung mais o luto na yung mais. Pag luto na, isusunod natin ang bigas.
Matigas pa, hindi pa luto. Ilalagay natin yung buko para lumambot yung buko. Yan. Palalambutin natin yung buko at yung nabili natin buko eh parang medyo matigas ng konti sa pangsalad. Yung ating pong gata ay 3 kilo, ay 3 nyog. Yung ating malagkit ay 1 kilo at kalahati. Tapos yung mais niya 2 kilo. Tapos yung buko, dalawang buko. Yan. Hintayin natin siya magsabay maluto. Takpan uli natin at luto na yung buko at saka yung mais. Ang tawag nga pala nila ngayong January 14 dito sa mga kaarawan ng mga bata ay Binibentura. Yan ang tawag nila inang nung araw, Binibentura. Eh ngayon eh, nagagaya natin <clears throat> naman natin na magluto din dahil meron tayong 3 apo na mga pagse-celebrate yung Binibentura. Si Hana, si Chichi at saka si Maxine, yung kabe-birthday lang nung last June 30. Tikman natin kung luto na yung mais at saka yung buko. Luto na yung mais. Ilalagay na natin yun yung malagkit. Ito yung malagkit na 1 kilo at kalahati. Ito, naninikit ito kaya madalas natin siyang hahaluin. Yan. Halu-haluin natin ito. Tignan natin baka naninikit siya. Ay, sorry po, hindi pala January 14. July 14 po nga pala ngayon, nagkamali naman ako. Ayan o, kumukulo na siya, malapot na yung bigas. Naninikit na, kaya kailangan madalas natin siyang hinahalo. Ngayon, ako naglalagay ako ng asin, lagyan natin ng konting asin para mabalanse dun sa tamis mamaya. Yung hindi naman siya malalasahan yung asin, yung tamang-tama lang. Mga isang kutsaritang asin, okay na. Naninikit na yung malagkit kasi lumalapot siya. Pag luto na ang malagkit, ilalagay naman natin ang langka. Ayan guys, malapot na siya, naninikit na. Ilalagay na natin ngayon yung langka.
Hahaluin uli natin at malapit nang maluto ang malagkit. Pero malapot na malapot siya. Naninikip na sa ilalim. Hindi na natin sasabawan dahil lalabnaw siya, dahil pag nilagyan natin ng gata sa ibabaw, eh, tamang-tama lang na lalabnaw ng konti. Kasi bago natin to kainin, lalagyan natin ng gata. Yung sa serving. Pag nag-serve tayo ng kakain, lalagyan natin ng gata sa ibabaw. Yan. Ang bango! Naghahalo ang amoy pandan, yung langka, tsaka yung mais. Mabango rin yung mais. May nagpunta nga kanina dito, tinatanong ko ay niluluto at ang bango daw. Sabi ko, ginataang mais. Bakit daw naggagata? Hindi niyo pala alam yung binibintura. Yung July 14. Sabi niya, patikimin mo na lang ako. Eh sige ka, bumalik ka. Pag hindi ka bumalik, hindi ka makakakain. Mahirap haluin. Maano na siya, madikit o yung malapot. Pag hindi naman natin ito hinalo, masusunog yung ilalim. Ayan. Ilagay na natin yung asukal. Mga kalahating kilo muna at baka tumamis. Tansyahin natin. Ayan. Kalahati muna. Halu-haluin natin. Ayan. Malapot na siya. Ang hirap haluin. Pero carry lang. Ika nga kung di tayo maghihirap, hindi kahit tayo kakain ng masarap kasi masarap to. Halo-halo lang ulit tayo nang magpantay yung asukal. Ayan. Tamang-tama ang ginatan dahil umuulan. Masarap kumain ng ginatan pag umuulan. Malamig ang panahon. Ayan. Kaya tama-tama yung pagluluto natin. July 14, Binibentura, umuulan. Kaya masarap kumain ng ginatan. Titikman natin ito mamaya pagkatapos natin lutuin. Uulaman natin uli ng tuyo. Masarap ito may tuyo. Kasi may alat. Parang champurado. Ang champurado, ang match niya eh tuyo. Parang ganun din kasi matamis to. Matamis din yung champurado. Yan.
So, ayan guys, luto na. Ngayon, titikman na natin. Ayan. Yung lapot. Mainam malapot para pag nilagyan natin ng gata, eh okay na siya. Ayan. Titikman na natin. Ayan. Oh. Sarap. May langka, buko. Ayan. Tikman na natin guys kung ano lasa ng ating niluto, kung pasado sa inyo. Ayan. Ang sarap. Ang bango. Nalagyan natin ng gata. Ayan oh. Meron siyang gata. Mainit. Pero masarap. Mas gusto ko nito yung malamig na. Yung malamig na malamig. Lalo yung galing sa ref. Ayan. Tapos, sinasabi kong uulaman natin ng tuyo. Ang sarap. O, alina kayo. O gumawa na rin kayo. Nasubaybayan nyo ba o na ano nyo yung step by step? Pag hindi, ulit-ulitin nyo na lang yung video. Madali lang siya luto. Kailangan medyo matagal dahil sa pagpaluto ng malagkit, yung mais, hanggang sa mainin siya ng kanin. Meron siyang langka. Ang sarap. Yung langka, hindi natin masyadong lulutuin. Yung bang pagluto na yung kanin para hindi siya madurog. Masarap kasi. Sa langka may nanguya. Kasi yung una pa lang natin ilalagay yung langka, madudurog na kahalo. Halos mapipino na siya. Kaya ito, may buo-buo pang langka tayo makakain. Ang sarap. Wow. Diba? Saka meron tayong tuyo. Ang sarap.